Nakikita nyo ba tong oil seal na maliit na ito mga bossing dito sa ating crank shield mga bossing? Di ba hindi natin napapansin yan mga bossing? Napakalaking silbi niyan mga bossing. Once na ito ay maluwang na mga bossing, yung pressure ng langis tumatagos na dyan. Hindi na malakas yung buga ng langis paakyat dito sa head mga bossing. Kung minsan, kung katagalan na yung mga unit natin, lalo na dun sa mga unang version ng mga Sniper 155 mga bossing. Yun din yung dahilan kung bakit walang langis na umakyat dito sa head dahil dito mga bossing. At yung mga legit na sniper mechanic mga bossing, talagang alam nila ito mga bossing. Based on my research, talagang napakalaking tulong nito. Kaya kung magbabaklas ka ng mga, magpapalit kayo ng mga lining, okay naman ay magbabaklas kayo dito sa clutch side mga bossing. Papalitan nyo na yan mga bossing, lalo na kung kalumaan yung mga unit nyo. Mura lang naman ito mga bossing, kaysa naman nang dahil lang dito eh magkakaroon ng malaking problema sa head ng ating mga unit. At dahil nagbaklas na rin tayo dito mga bossing, kahit okay pa ito, papalitan na rin natin para mas sureball ba, walang back job, eh mahirap na. Kaya ito, bumili na lang tayo nito. Napakamura lang naman nito mga bossing. Oh. Yan, oh. Genuine pa rin yung ipapalit natin kasi yung genuine, kilala na talagang matibay yung pagkagawa kaysa sa mga aftermarket. Pag nagpapalit tayo ng mga parts sa ating mga makina mga bossing, mas maganda kung genuine. Di bali nang mahal yung pyesa, at least sigurado tayo sa pyesa na ikakabit natin mga boss. Yun lang mga bossing, sana makatulong ang video na to. Ride safe po sa ating lahat. Peace out.